Magandang gabi ulit sa inyo, aking mga katambay. Welcome back dito sa ating YouTube channel. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Ngayon, itutuloy natin ang part 3 ng Silid 313, kwento mula kay Erwin, na ngayon ay tatapusin na niya ang misteryo ng kwartong iyon. Silid 313, ang pagtatapos. Matapos ang gabing may tatlong malalakas na katok sa kanyang pinto, hindi na alam ni Erwin kung tatakas ba siya o bubuksan iyon. Nanginginig ang kamay niya, ngunit nang siya'y lumapit, napansin niyang wala na ang mga katok. Tahimik ang pasilyo, ngunit may iniwang sulat na nakasilid sa ilalim ng kanyang pinto. Nakakulot ang papel, parang luma na at marupok, at nakasulat gamit ang tinta na halos kumupas na, "Palayain mo ako." Kinabukasan, imbes na umalis, nagpasya si Erwin na tapusin na ang lahat. Lumapit siya kay Mang Rene ang guard at sinabi, "Mang Rene, kung totoo ang nangyari noong 1998, hindi ba't may iniwang gamit si Clara sa silid? Baka may naiwan siyang bagay na di niya mailisan." Ayaw sanang maglabas ng susi ang matanda, pero dahil nakikiusap ng todo si Erwin, sa huli ibinigay nito ang duplicate key. Kinahapunan, hawak ang susi, tumayo siya sa harap ng room 313. Ramdam niyang parang may malamig na hangin na humihigop sa kanya papasok. Dahan-dahan niyang ipinasok ang susi at binuksan ang pinto. Pagpasok niya, tila bumalik siya sa nakaraan. Ang kwarto'y nanatiling lumang-luma. May kurtinang kulay ginto na kupas, kama na may bakas ng lumang mantsa, at sa dingding, nakasabit pa ang litrato ng mag-asawang bagong kasal. Sa isang sulok, naroon ang salamin na ginamit ni Clara sa huling gabi niya. Basag pa rin ang gilid nito at sa pagkakatingin ni Erwin, tila may aninong nakatitig mula sa kabilang dulo ng salamin. Pagpapakita ni Clara, biglang nagdilim ang buong silid. Sa gitna ng kwarto, lumitaw ang anyo ni Clara. Nakayuko, basa ang buhok, suot pa rin ang duguang pantulog. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya nakakatakot. Umiiyak siya, may hawak na lumang diary. "Ayaw kong mamatay dito. Ayaw kong iwanan ang lihim namin." Lumapit si Erwin at binuksan ang diary. Doon niya nadiskubre ang nakatagong katotohanan. Hindi nagpakamatay si Clara. Pinatay siya ng asawa niyang naglaho noong gabing iyon. Dahil sa selos at galit, kinulong siya sa banyo at pinilit na magpakamatay. Nang mamatay si Clara, naiwan ang kanyang kaluluwa, umiiyak at naglalakad sa silid. Dahil hawak niya ngayon ang diary, lumapit si Erwin sa altar, sa gilid ng kwarto at binigkas. "Clara, hindi ka nagkulang. Hindi ikaw ang dapat sisihin. Nakita ko ang katotohanan at hindi ka na nag-iisa."
Unti-unting lumiwanag ang mukha ni Clara. Ang mantsa ng dugo sa kanyang dibdib ay naglaho at ang kanyang mga matay muling nagkaroon ng liwanag. Habang unti-unti siyang naglalaho, tumingin siya kay Erwin at nagsabing, "Salamat, malaya na ako." Muling bumalik ang ilaw sa kwarto at sa unang pagkakataon mula noong 1998, naramdaman ni Erwin na payapa ang silid 313. Hindi na mabigat ang hangin, wala nang iyak, at wala na ring bulong. Kinabukasan, kinausap niya ang management ng hotel at ibinigay ang diary bilang ebidensya. Nagpasya ang mga may-ari na i-renovate at gawing memorial ang kwarto, hindi na para paupahan, kundi para alalahanin si Clara. Lumipas ang ilang buwan at muling bumalik si Erwin sa hotel. Hindi bilang takot na bisita, kundi bilang taong nakalutas ng misteryo. Ang mga empleyado, tuwang-tuwa at labis ang pasasalamat dahil natigil na ang mga reklamo sa 313. At sa gabi bago siya umalis, nagising siya dahil sa mahina ngunit payapang tinig na narinig niya, "Salamat, payapa na ako." Pagmulat niya, wala na ang anino, pero naramdaman niyang tunay na malaya na si Clara. At dito na nagtatapos ang ating kwento sa Silid 313. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot at kapana-panabik na kwento. Kung meron kang sariling kwento, isend sa tambayancreepy@gmail.com. Maraming salamat kay Erwin sa pagbabahagi ng nakakatakot, ngunit sa huli naging payapang karanasan mo. Ingat kayo mga katambay hanggang sa susunod na kwento.